Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pabagsak na nga po ngayon, ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagkuha pa kay Bruce Brown ng Los Angeles Lakers. Nabigo ulit nga po mga katrops ang Milwaukee Bucks na makuha ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns sa score na 114-106. Sa kabila ng naitala ditong 34 points ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa 33 wins at 18 losses ang kanilang record bilang ika-third seed na lamang sa standings ng Eastern Conference. Yes, patuloy na nga po ang pagbagsak ng Bucks simula nang kunin nga po nila ang kanilang pinakabagong head coach ni Doc Rivers na meron ng record na 1 win at 4 losses sa kanilang team ngayong season. At ang masakit pa dyan ay lahat nga po ng kanilang pagkatalo ay galing sa comeback ng kanilang mga kalaban. Yes, parati nga po ditong lumalamang ang Bucks at nauuwi lamang sa pagjo-choke ng kanilang buong kupunan. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit trending na naman nga po ang kanilang team sa dami ng mga fans at analyst na nambabatiko sa kanila. Especially kay Coach Doc Rivers na wala pang masyadong nagagawang maganda at tama sa Milwaukee Bucks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha pa kay Bruce Brown ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, wala nang balak pa kayo ng general manager ng Lakers na si Rob Pelinka na gumawa ng isang major o malakihang trade ngayong season, ay hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila gagawa pa ng move sa mga susunod na oras. Sa katunayan, busy pa rin nga po ngayon ang front office ng Lakers sa pakikipag-usap o pakikipag-trade talk nila sa iba't ibang mga koponan patungkol sa mga posible nga po nilang gagawing trade. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, isa nga po sa mga teams na kasalukuyang kinakausap pa rin ngayon ng Lakers ay ang Toronto Raptors, gayong hindi pa rin nga po nila sinasarado ang posibilidad na pagkuha nila kay Bruce Brown sa pamamagitan ng isang trade. Yes, hindi rin naman nga po ganoon kalakihan ng sweldo o kontrata nito ngayon, kaya magiging madali nga po para sa Lakers ang pagkuha nila dito mula sa Toronto Raptors. Bali naniniwala rin naman nga po sila na malaki ang maitutulong nito sa kanilang opensa at depensa off the bench kung sakasakali mang makuha nila ito. Ngunit kakailanganin muna nga po nila magkasundo ang dalawa ng Raptors bago nila matuloy ang ganitong klaseng trade sa mga susunod na oras ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.